Binatilyo ang estudyante sa Ilocos Sur na ospital matapos umanong hampasin ng tubo ng kanyang guro at mga hinihinalang NPA, inatake ang mga sundalo at CAFGU sa North Cotabato. Narito ang Ratsada Probinsya.
Siyam ang patay sa magkahiwalay na pananambang sa mga sundalo at CAFGU sa North Cotabato. Mga hinihinalang NPA ang itinuturong nasa likod ng pag-atake. Ang unang pananambang nangyari sa bayan ng Tulunan. Pinasabugan ng landmine ang sasakyan ng militar na sinundan pa ng mga putok ng baril. 8 sundalo ang napatay. Nagkasa ng reinforcement ang mga sundalo malapit sa boundary ng Makilala, pero ginamitan sila ng parehong estratehiya ng mga salarin. Isa ang napatay sa ikalawang engkwentro. Kinundina ng lokal na pamahalaan ang mga nangyaring pananambang. Naospital ang 13 anyos na binatilyo sa Ilocos Sur matapos umanong hampasin ng bakal na tubo ng kanyang guro. Ayon sa biktima, pinaiyak daw niya ang kanyang kaklase kaya't nagalit ang kanyang guro. Depensa naman ng guro na tumangging humarap sa kamera. Sa baba raw ng kaliwang balikat niya pinalo ang bata at hindi sa baba ng kanang balikat kung saan siya nagtamo ng matinding bugbog. Desidido naman ang pamilya ng bata na magsampa ng reklamo laban sa guro. Isang sawa ang nahuli malapit sa isang eskwelahan sa Malolos, Bulacan kasunod ng baha roon. May haba itong 12 talampakan. Ayon sa city veterinarian, posibleng nabulabog ng pagbaha ang ahas kaya't lumabas sa lungga at naghanap ng makakain. Dadalhin ang sawa sa Protected Areas and Wildlife Bureau sa Quezon City. Para sa Unang Balita, Mav Gonzalez reporting.